Po, nakita ng anak ko, nakatago ang one thousand na peke. Yung bago mag-pandemic, December to eh. Na peke yung nagbabantay ng tindahan ko. O tindera ko. Ng isang libo. Talaga maraming ano. Ayun. Nadali yung tindera ko ng one thousand. Bago pandemic to eh. Kita ng anak ko, nakatago pa pala to. Nangatngat na ng daga. Yan, parang talaga sa unang tingin, kung di siya nangatngat, akala mo talaga ano, akala mo talaga ano, uh, pero talagang ano yun, no? May dikit-dikit pala talaga. Siyempre nalinlang yung tindera ko nito habang ano, alam mo naman ang ano, may panlili, ano yan eh, habang bumibili, may mga pangilang para modus eh. Hindi mapansin na yung pera, hindi mapokusan yung pera. Kaya nakakalusot yung mga namimeke ng ano, pera. Isang libo pa man din to. Nung nakita ko to talaga nung una, akala ko talaga ano, sobrang tagal na.